Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins T V. Uh, maayo adlaw po sa inyo tanan. At uh, magandang araw po sa ating mga subscriber. Welcome back po sa Coins T V. At for today's video nga po, at ito na lang po, isang balot na lang po ang natitira sa ating five piso na B S P. At wala pa nga po tayong na-hunt na error or hard to find. So tignan po natin dito sa huling balot kung makakachamba tayo. Sana'y nandito yung year two thousand six. <laughs> Okay, at may halo pa pong isang B S P oh. Okay, kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng video natin. At yung bell button po, huwag niyo pong kakalimutan para updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay, umpisahan na natin to guys. Isang balot na lang to. At dito na po nagtatapos ang ating coin hunting series sa tatlong libo mahigit. three three yun mahigit guys. Okay, unahin na natin tong B S P na to. Ano ba to? Sana we ano to? Uh, error. Tingnan po natin. First coin natin, B S P I N G C year twenty nineteen. Common lang guys. Okay. B S P na po tayo, nineteen ninety-eight. Napakarami ng nineteen ninety-eight. Ay tatabi po natin to guys. Ito po ang ating candidate for updating sa ating coin hunting. Pero common to guys, common. I-update lang po natin. Okay, next coin natin. Year twenty twelve, common. Next coin, two thousand five, common. Next coin, nineteen ninety-seven with mint mark, common lang din. Next coin, another nineteen ninety-seven, common. Next coin, two thousand three, common. Next coin, without mint mark, nineteen ninety-seven, common lang din. Next coin natin, two thousand five, common. Next coin, nineteen ninety-eight, no mint mark, common lang yan. Next coin, two thousand one, common. Next coin natin, year twenty twelve, common.
Next coin, another twenty twelve, common. Next coin natin, year twenty thirteen, common. Next coin, nineteen ninety-seven, without mint mark, common yan. And year twenty twelve, common. Next coin, two thousand five, common. Next coin, twenty thirteen, common. Next coin natin, nineteen ninety-seven, common. At ang ating last coin sa ating coin hunting na isang balot lang, year twenty eleven. Okay, ayun na nga. Wala pa rin tayong nakukuha guys. Di pa rin natin nakuha ang ating inaasam-asam na two thousand six. At eto nga ang ating i-update, nineteen ninety-eight. Ah, alamin po natin ang price appraisal nito at ilan ba ang record nito sa Numista, ang percentage at ang current price appraisal niya. Die one. Okay, dito na po tayo sa Numista. n dot numista dot com po. Diyan po ang lahat ng record base sa Numista. Okay, diretso na po tayo sa ating i-update na nineteen ninety-eight, ninety-seven, ninety-eight. At ayan, may dalawang klase po ang ating nineteen ninety-eight. At ang ating nakuha ay itong die one nga na may record na twenty-four percent. So napaka-common. Kaya ito po yung madalas nating nakikita sa sirkulasyon pag naghahunt tayo. Okay, magkano po ba ang price appraisal nitong twenty-four percent na naka-record sa Numista? Sa good condition po ay meron po siyang price na seven pesos and eighty centavos. At sa very good po ay nine pesos. At sa fine condition ay eleven pesos. At sa very fine po ay seventeen pesos. Sa extra fine naman po ay thirty pesos. At sa A U condition thirty-three pesos. At sa uncirculated ay thirty-six pesos. So hindi na masama guys kung may hawak kayong uncirculated. So i-keep nyo lang yan.
Dahil pagdating ng araw, sigurado may maghahanap po niyan. Lalo na po pag demonetize na po itong ating limang piso na to dahil may bago na nga po tayo, itong N G C. So hindi magtatagal, ihinto na po ng Bangko Sentral ang paggawa niyan. At kung may bibilin man pong common ng ating mga coin collector, eh sigurado po yung uncirculated condition po ang kukunin niyan. O kaya naman ay yung almost uncirculated. At ito naman pong isang klase na nineteen ninety-eight na hard to find dito sa variant ng nineteen ninety-eight at mahirap naman po talagang mahanap. May record pong two point zero percent. So medyo maliit lang kumpara dun sa twenty-four. Pero ang two percent po ay medyo marami rin po yan. Kaya lang mailap lang po talaga dito sa gawin namin to. Madalang din po talaga to. Pero ang record niya ay two percent. Reverse one. At ang price appraisal po na nakalagay sa kanya sa very fine condition po, two hundred forty pesos. Paano pa po kung ang hawak nyo eh, ay almost uncirculated or uncirculated? So napakalaki rin ang presyo niya. Dahil sa very fine po ay meron ng two hundred forty pesos. Okay, yun po yung may mint mark na nineteen ninety-eight. Ayan po, oh, yung P I po na yan, nineteen ninety-eight. Yan po yung katibayan na gawa po siya sa Pilipinas. Okay, at ito pong hawak natin ay gawa po to sa ibang bansa. Kaya po walang nakalagay dyan na mint mark. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. At mag-ingat po tayong palagi. Good day po and God bless.